Tuwing may laban si boxing champ Manny Pacquiao, parang blockbuster na pelikula itong pinipilahan. Kaya naman ang mga Pinoy kanya-kanya ng diskarte para matutukan ang laban. Kasama na po dyan ang pustahan. Nagbabalik si Renz Ongkiko.
Todo paghahanda na ang restaurant na ito sa The Fort para sa nalalapit na bakbakan ni Pacquiao at Bradley sa linggo. Tuwing may laban kasi si Pacman, jam-pack ang resto. Bukod sa de-aircon ng lugar, makakapanood ka sa big screen, walang commercial at may kasama pang chibog.
It's 699. It's a brunch menu, brunch buffet. So there's drinks included as well.
Ang ilang Pinoy, ayos lang daw na gumastos, mapanood lang ang laban ni Pacman.
Magkano kaya yung willing mong ibayad para makita si Manny Pacquiao in action?
500.
Para naman sa mga kababayan natin nagtitipid, pagtsatsagaan na lang daw nila ang mga libre palabas sa mga covered courts, television o di kaya sa radyo na lang nila susubaybayan ang laban.
Pero kung walang TV, may paraan pa rin naman ang ilan nating kababayan, gaya ng taxi driver na ito.
Nakamonitor naman ako sa radyo, so kung bakbakan na talaga, kung pwedeng tumigil, manood talaga ako.
Ang ilang gusto makalibre, dito sa barbershop ni Mang Jun ang punta. Full house daw ang lugar, kahit halos lahat ng muka nakadikit sa TV sa liit nito.
Parang ano, Christmas tree.
Sobrang ano?
<laughs> Sobrang puno.
Siyempre bukod sa panonood ng laban ni Pacman, uso rin ang pustahan. Sino nga ba nagsabi na walang pera mga kababayan natin?
Kakapustahan din kayo ng iyong mga kaibigan.
Oo, madalas. Pag Pacquiao kasi alam nila, madalas manalo si Pacquiao eh.
O mga 1,000. 1,000, gano'n ka kumpiyansa. Oo.
Ang taya ng marami, mati-TKO ni Pacman ang katunggaling si Bradley.
Malayo na yung 5 rounds yan.
Malayo.
Oo.
Tulog.
Tulog yan, tulog.
Renz Ongkiko, News 5.